Hindi siya pinagtatawanan. Yun yung punto niya.
Ano?
Wait lang, Rob, Rob, tumigil ka na, Rob. Rob, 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 Rob. Hindi, Rob, tumigil ka, Rob. Tumigil ka, Rob.
Viral muli ang latest vlog ng actress-vlogger na si Toni Fowler dahil sa eksenang nangyari sa pagitan ni Rob Moya at asawa ni Mama Marie na si Papa Audie. Nagsimula ang lahat ng mag-message ang pamangkin ni Papa Audie kay Toni at humihingi ito ng tulong dahil nagsisigawan na raw sina Mama Marie at Audie na nung mga oras na yun ay nag-aaway. Kaya naman kahit umano nasa meeting, ay kaagad na pumunta sina Toni, kasama rin ang ex-boyfriend nito na si Rob dahil isa raw ito sa mga kamiting nila nung mga oras na yun. Ngunit ang sana isang away mag-asawa lamang ay mas lalong nahaluan ng tensyon nang si Papa Audie na at si Rob ang mag-away. Ayon sa kwento ni Papa Audie, kalmado na raw sila noon bago pa man dumating sina Toni at aalis na raw muna siya noon upang magpahangin at huminga sa labas. Ngunit na-trigger daw ang kanyang galit nang marinig niya umanong sinabi ni Rob sa pamangkin niyang tomboy. Kasama niya raw kasi sana itong aalis upang magpahangin, ngunit nainsulto at nasaktan daw siya para dito nang pabirong sabihin ni Rob na pagbalik umano nila ay ipapatanggal nito ang dibdib ng pamangkin. Pinigil pa raw ni Papa Audie ang sarili niya upang wag nang patulan pa si Rob, ngunit mas lalo raw siyang nagalit nang ito pa raw mismo ang mag-video sa kanya habang nagwawala siya at papalabas ng bahay. Nakakainsulto rin umano na tumatawa si Rob habang kinukunan siya ng video. Mga pahayag ni Papa Audie. Umakyat sina Toni dun sa kwarto namin para pakalmahin ang sitwasyon. Tapos andito lang ako sa baba. Nung nag-iisa lang ako dito sa baba, inaya ko na yung pamangkin ko dahil nandiyan na yung Grab. Biglang lumabas si Rob sa kwarto namin, tapos kinukunan niya ako ng camera. Tumatawa siya. So dun ako lalong na-trigger. Pero prior to that, may sinabi na siya na offensive talaga. Hindi mo pwedeng sabihin yun sa kahit na sino. Yung pamangkin ko, 18 years old lang yun. Gets ko naman na si Rob, tinatry niyang maging close sa mga tao dito. Which is okay lang naman. Wala namang problema doon. Pero may sinabi siyang isang hindi ko nagustuhan. Sinabi niya na pagbalik mo dito, tatanggalin natin yung boobs mo. So bilang tito, nasaktan ako para sa pamangkin ko. Kahit na biro yun, hindi mo pa rin pwedeng sabihin yun sa kahit kaninong tao, lalo na sa babae. Pero dahil nararespeto ko si Toni at si Vince sa bisita nila, hindi ko siya pinansin. Yung mga kasalanan niya dati, bumalik nung nakita ko siyang tumatawa. Tapos ako, paalis ako na sarili naming pamamahay, tas siya yung nandito. Sa ngayon ay kalmado na raw ang sitwasyon sa pamilya nila, ngunit aminado ang ilang Toro family na hindi nila pinapansin si Papa Audie dahil sa nangyaring gulo.